Okay guys, for today's video, magluluto tayo ng shrimp. Ayan, so tinanggalan na natin yan ng Nalinisan na.
Nalinisan na.
And then yung ingredients natin is star margarine, fryet, bawang, magic sarap. Ang magic kawali natin guys is ready na. Ano lang to? Sarili ko lang na cooking strategy. Aba. And then after ng butter guys, ito na, shrimp. So nilagyan na natin ng sibuyas, bawang, magic sarap. Last ball! Ang pinaka-secret ingredient is Sprite. Sprite. Nilagyan na natin.
Ga-autofocus ano?
Yan. Sprite. So meron pa tayong ano guys, garlic rice. Yung natirang kanin ginawa natin garlic rice using the butter and magic sarap. So this one is very nice and tasty. Meron din tayong isda. Pinirito. Ito na yung butter shrimp natin. So dahil masarap yung ulam namin, meron pa kaming garlic rice. Magsasaing pa ulit. Baka kulangin ang kanin. <laughs> Pag masarap ang ulam, damihan ng kanin para hindi mabibitin. Di ba? Sana all. So after yung mag-fried rice guys, di ba may dumidikit na mga kanin yan sa kawali nyo. Lagyan nyo lang ng tubig after nito. Mga ilang minuto lang yan, tanggal na yan. So pag hugasan mo na, hindi ka na mahihirapan. At yung aming tubig ay galing sa bundok, tignan nyo. Oh. Yan. Matik yan guys, matik.
Walang bayad yan guys.
Matik. Fresh na tubig. Fresh. Galing sa Mount Everest. Ano? Oh. Unli yan. Unli. Unli tubig. Tapos pag maligo ka ng umaga, parang ice water. Yan. So, yung mama niya at yung mga kapatid niya is nandun sa bundok. Nagkupras. So, ito yung hinahain namin sa kanila. Yan. Saka dito sa probinsya guys, pag bagong biling gasol, ganito kataas yung apoy. Oh. Bagong biling gasol yan. Made in coconut na gasol. <laughs>
Coconut shell.
Coconut shell pala. Oh, tingnan mo, hanggang dito yung apoy oh. Tusta yung kaldero.
May kita mag-spread coffee kami.
<laughs>